Diretso na, diretso na ang live natin.
Ito na mga lods.
Diretso na to.
Ay, pamatong pa mga konjak. Ay, queen.
Baba na lang, baka masilat pa eh.
Baba ka na lang.
Maganda yung pagka-draw niya kanina eh.
Oo nga.
Ay, natapon. Alam mo na yan ha, Boss D ah.
Mabilis nga yun. Oo.
<laughs>
Alam ko na.
Hindi pa pumares dito. Okay lang.
Last ciao!
Wala. Tatapon ko rin yan eh.
Wala na, joke.
Oh, king. Uy!
Pabilis.
Nadali tayo dun ah.
Pabilis naman na.
Nadali tayo dun ah. Nadali tayo dun. Mga lods, nadali tayo.
Pabilis naman na kuha yan. Nueve.
Pwede. Pwede. Dito na dito. Oh, queen. Talagang ganyan ang buhay. Uy!
Hmm, meron pa palang pasapa niya pa. Dito ang tingin.
Nagbago ang hangin. Psst. Nagbago. Nasapaw pala si Pandoy. Hoy, sagasa mo.
Uy, sagasa.
<laughs>
Tumabog.
Gusto pa ni Budang to. Oh. Wala nang sapaw.
Ah, boss niyo.
Yun oh.
Wala nang sapaw. Larga na to. Larga na. Larga na. Wala nang sapaw.
Wala akong joker ah.
Isa joker.
Ay, wala naman ang puro.
<laughs>
Nasa kay Pandoy yan.
Ano, Boss D? Laban?
Laban?
Ilan? ten.
Uh, eighteen.
eighteen. Mm, Jess.
Eh, one point.
Ah, wala sa kanya. Nasa bunutan pa.
Butas akong tatlo.
forty, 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 fifty,
Ben.
eighty siya eh.
eighty.
Magkano?
Sa akin yung hits, no?
Hindi. Sa akin.
Ah, kakakabigay lang.
Binigay ko lang.
Okay.
eighty.
eighty. Yan.
Oh, hindi. Nakapatay na yun.
Ano?
eighty.
Kapag alam na kamay niya.
eighty. Oh. Yun. Patignan natin yung hits para kitang-kita nila.
Dalawa na silang ano, dalawa na, ay.
Okay, parang palaki ng palaki ang kutsara natin. Ah. Dati kutsara ah.
Pero kung may king ako, mananalo ka pa, no?
Yung kutsara.
Wala, oo. Kasi, papares ko yung jack.
Mm, hindi ko.
Miski singko mo sana.
Nagbayad na ako dyan.
Panalo ako.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Hindi nyo mapipigilan si Pandoy. Kuha ko ang its dito.
Uy.
Ay.
Ang daming buo. Isang tapo ni Budang, tungking.
Uh, oh, sariwa.
Hmm?
Hari.
Ang hari.
Ay, nako.
Yung hari ko, Boss D. Walang kapares.
Ari.
Hmm, walang sapaw.
<laughs>
Walang sapaw.
Ari.
Hmm, ang liit niya na. Oh, Jackie Rice.
Ayoko ng Jackie Rice.
Ito na, ayun.
Oh, Boss D, walang, ano, sapaw!
Ay, sa kanya pala. Hmm.
O, Jackie Rice. <laughs>
Ayaw ko niyan.
Madaming boyfriend tayo niya.
Sapaw.
Ala, ala, sapaw.
Sapaw.
Ay. Sapawan din.
Mhm. Sariwa.
Boss D, oh.
Hmm, wala ko niya. Wala na.
Ay.
Sariwa.
Sariwa.
Ay!
Ay, nakuha niya pa.
Ba, nakuha niya. Ay, oh.
Wala pa eh, Boss D eh.
Akala ko nandun.
Sariwa.
Ay, ta.
Wala pa.
Bolang.
Okay na nga, binibigyan na nga kita eh.
Oo nga. Sira ulo ko talaga.
Sariwa. Bulaklak.
Oh, Boss D, oh.
Ay.
Wala ko niya.
Nagsarili si Boss D.
Sariwa! Oh, sariwa. Ay!
Yan! Sariwa!
Kinuha pa talaga naman, oh.
<laughs> Sariwa. Ang kang aalis, Boss D.
Kinuha pa. Kinuha niya.
Siyete muna.
Kinuha niya yung sariwa.
Wait ha. Wait a minute. Kaping mainit.
Ay, dito patong to dito?
Hmm, latecomers.
Nuebe. <laughs> Bigay mo na ang nuebeng speed.
Yan. Ilagay mo sa tindahan ko. Sariwa, Boss D.
Hmm, sariwa. Wala.
Ah. Lagay sa tindahan.
Aalis na si Pandoy.
Sariwa!
<laughs>
<laughs> O yan, tungking ka na dyan kung gusto mo.
Hindi. Wala. Ito ang tongking dito ako.
Wala yan. Oo, wala. <laughs>
<laughs> Ikit ko na yun. <laughs>
Wala, di makukuha ni Pandoy.
Mm-mm. Linya nga.
<laughs> Oh, pag nag-alas siya.
Oh, bulaklak.
Pag nag-alas siya, panalo siya.
Gustong gusto.
Ilan ba yan?
Pag alas siya, panalo.
Tatlo?
Tatlo.
Pag alas siya, panalo siya.
Ikaw, Boss D.
Apat.
Apat.
Pag alas siya, pag alas kayo, panalo kayo.
Sige, kung mag, pag ikaw hindi ka nag-draw.
<laughs> Oh, di ako magdodraw. Alas si Pandoy.
Nasapaw ako eh. Kung hindi ako nasapaw, talagang aalis to. Lilipad si Pandoy.
Wah, bagal.
Alright!
Wala akong aantayin.
Ilang bara mo? Tatlo, no?
Tatlo.
Wala akong aantayin.
Wala kang antayin.
Wala. Joker, tapon mo.
Yung pakalukot yung baraha, budang.
<laughs> Oo, sinira na naman.
Oh.
Sinisira mo yung baraha eh.
<laughs>
Basakin ng hits, di pwedeng di laban.
Pag alas si Pandoy, panalo na. <laughs>
<laughs>
Sige, laban.
Ano? Pag alas nga kayo, panalo kayo.
Labang, laban.
Dos.
Ah, sais.
<laughs> Nabunot ko yung ano.
Quatro.
Nabunot ko yung city.
Ah, nasa kanya.
<laughs>
Kahit pala isapaw ko to, tres. Wala pa rin.
Kailangan mo to?
Wala, hindi ko type.
Wala.
Ito yung nabunot ko eh.
Nuebe, nuebe.
Oo, oh, magbilang na kayo.
Dalawa lang,
Ilan?
<laughs>
butas.
Sa
thirty.
Dos.
dos, kwatro, bente,
fifty sa akin, fifty.
Hmm.
bente, trenta, singkwenta.
<laughs>
fifty, oh.
Uy, sarap. Naka sandaan din.
Hmm, it's, oh, sa'yo na to sandok.
Tapos ta. <laughs> Ayaw niya.
<laughs> Ayaw sa akin.
Hmm. Nabunot, nabunot ko yung city eh.
Mas maganda dito ka mag-video. Dapat palang bili tayo ng ano dito, yung sabitan.
Hmm, pwede, may nabibili niyan.
Yung isa, bili nga ako. Sabay ko dun sa'yo, boss.
Ano lang yun, sinisina, ano lang yun eh. Ay, sorry.
Hmm? Bi- wag mo akong bigyan ng sais, ha?
Nag three hundred fifty
Hmm.
Sariwa.
Ang taas ng views niya.
Hmm.
Yung kaartehan niya, yung, yung kaartehan niya, yung pag maglalapag.
Yung mga gusto ng mga tao eh.
Puro bash. <laughs>
Alright, Boss D!
Yes.
Let's G!
Yes ulit. Yes pa.
Jess. O sige.
Yes. Ah, daming yes.
Bulaklak. Jess na bulaklak.
Ah, anong panapon dito? Ah, dito na lang tayo.
Hmm, Jess na bulaklak. Gusto ko eh.
Wala, wala, wala akong yes bulaklak eh.
Yes! Sariwa!
Ano yun?
Ay, sariwa talaga.
Sariwa mo. Ulo eh. Uy! Walang sariwa!
Sunog si Boss D.
Meron. Huwag kang, oh, sariwa.
Sunog ang heater. Wow, sunog. one zero.
Di bali, lalaban na lang.
Sunog. Sunog.
<laughs>
Baya ko. Magsusunog si Budang. <laughs>
Laban na to, laban. Laban ito. Dito tatakbo.
Ah.
Miski anong mangyari.
Oh, alright. Isa pa.
Laban.
Sariwa. <laughs>
Sariwa.
Laban.
<laughs> Ah, sunog yan.
Tres.
<laughs> Ay.
Nasa kanya, oh.
Ay! Mahal.
Wala, ang taas pa, laki. Kung
Singkwenta.
seventy.
nakakuha ako, talo ko pa siya eh.
Singkwenta sa akin ah. Mahal ah.
Magkano?
seventy, Boss D.
Mm.
Taas mo naman maningil.
Mataas nga.
Ako na lang manalo. Dapat mata mataas ang singil na yan.
Hmm.
Walang discount, senyor.
<laughs> Taas nun ah.
<laughs> Di ako nakakuha. Jack, Queen, Jess. Ay, down na.
Basag yung bara.
Queen yun sa'yo?
Queen, Jack.
No, hinano ko na, walang lumalabas eh.
Oo.
Pero kung di ko tinapon yung nuwebe, chow ko nuwebe
Unang dalawa.
Yung nuwebe mo, ba't tinapon mo kasi?
mo. Oo. Tapos Jack yung tinapon ko eh.
Unang dalawa.
Pangit eh. Pa, eh, di ko type kasi nuwebe yung iniipon eh. Uy, sariwa.
Sariwa!
Di ako nabigyan. Nabibigyan ko si Pandoy.
Dapat lang, Boss D.
Pangit ng bara.
Malaki-laki na yon.
Ng bara naman.
Kunin mo na yan.
Sariwa!
Mm. Mm, sa kwarto ni, ano, ni A J.
Unan niya.
Mm. Jess!
Ayaw niya.
Nagpapa-Jess!
Ayaw nga eh. Oh, masap nuwebe ka.
Permisado na, permisado natin si ano, si Boss, si Bu-, Budang. Baka makuha niya yung hits.
Oh, sariwa.
Ano bigay niya sa'yo?
Nuwebe.
Nuebe. Sa pawang kita, Boss D, baka lumipad.
Sige. No problem.
Jack!
Sariwa. Wala. Sinapawan ako. Eh. Oh, sariwa.
Yan!
Sabi ko na, nasa kanya eh. Oh, sayang oh.
Sarado!
Sarado.
Ochenta!
Kutsinta to. Ah, sariwa. Hmm? Uy, sariwa. Uy, sariwa.
Ba, nagsarili ka pa, Boss D?
Hmm. Sariwa. <laughs> Eh, nagpataas pa ako.
Ba't ka nagpatas?
Five.
Walang kapares, walang pakinabang joker, oh.
Sama ka na. <laughs>
<laughs> Five. <laughs>
Hmm.
Dali yata ako.
Sayang, nineteen.
Ayan.
Ayoko.
<laughs> forty-two.
nineteen pa ako.
<laughs>
Yan.
We.
Oh, talo ko pa ngayon.
forty-two.
Ay, pangit ang bara Two.
Nasira yung nuwebe ko eh.
Yes.
Pangit, pangit ko, talo ko pa nga yun eh.
Oh. Just na lang ako.
Oo.
Ano sa kanya hits? Wala.
Oh.
Nasira tong ano ko eh. Tinapon niya.
Ay, kung tinapon ko pala yung
Ilan ang ten, twenty, thirty?
forty-two.
utso, ako ang panalo.
Jess. thirty-two.
Oh, thirty-two.
thirty-two, one fifty, one sixty, <laughs> one sixty, two fifty.
<laughs> one fifty, one sixty. one sixty, one ninety, two hundred, two ten. two ten lang.
Hindi mo inantay yung nuwebe ko.
Ah, two ten. Sige, two ten.
Ba, nagtapon ako nuwebe ah.
Tama ba? one sixty, one ninety.
Hindi, nabun... Nagtapon ka?
Oo.
Hindi, nung una yata yun.
Ay, oo, nung una pa pala. Wala.
Oo, nabunot ko lang. Eh, hindi. Oo, dapat
Oh.
Boss D, thirty sa'yo,
kinuha ko.
Hmm.
thirty.
Hindi ko napansin.
Uy, sariwa!
Ang laki ng
<laughs>
<laughs> thirty.
tama. Tapos naningil pa sa akin.
Dali ako dun ah.
Hindi ako naku na...
Parang lumilipad isip ko ah. Kukunin ko ba dapat yung nine na ano?
Wala kang puro sa akin eh.
Wala, sira na.
Yung puro mo lang sa akin, nuwebe.
Pinipirmisan ko kasi siya eh. Parang may mali ah.
Aba, kayo nakahit na kayo ah. Ako hindi pa.
Lapit, oo. Nakatakip na kasi sa kanya yung ano eh. Ay, oh, tignan mo, nakatakip sa mga barya niya yung ano. Kaya walang kaalis.
Oo.
Eh, kita mo na yung queen ha, Boss D ha.
Oo.
Oh, may queen ako ha.
Oo, okay. Yan. Ah, oo, may queen din ako.
<laughs> Hanap ko munang kapares.
May queen din ako.
<laughs>
Oo nga, may queen ako.
Oh, Boss D, sariwang sariwa.
Ay, ayoko niyan. Walang sari-sariwa sa akin dyan. Yun! Yan.
Sige, kunin ko na yan.
Kunin mo na yan. Wala nang iba niyan. Yan, ganyan.
Sabihin nyo, maselan pa ako eh.
Hmm, ikaw magsisilan.
Nuebe.
Gusto gusto mo nuwebe.
Huwag ka magsisilan.
Oh, Boss D, oh, bigay ko na sa'yo.
Huwag tayong magseselan.
Yan.
Nuwebe. Paborito mo yan, di ba?
Nuebe, wala ko niyan.
Huwag tayong magseselan.
Yun. Kakuha ko din. Hindi ko na ipapatong ko ano, baka masilab ako. <laughs> Baka ako masunog. <laughs> Oh.
Masusunog ka talaga dyan, Boss D.
Nuebe.
Hindi ko na ipapatong.
Yan, yan, tama yan.
Sige. Hindi ko na ipapatong, Boss D. Hmm?
Ay, mga to eh, di naman pinapatong uli oh.
Nakita niya kasi may queen pa ako eh.
<laughs>
Pinaanod ko yun eh.
Hala, sa kanya talaga.
Ah, ganda eh.
Bisita naglaro ka.
Ba't may sampo?
Dagdag ko yan.
Hindi.
Ngayon.
Kakakuha lang ng hits.
Kakakukuha lang.
forty.
Hmm.
Kabisita na naman ang
Bayad tayo.
Sariwa.
Oh.
si Bayan. Kabisita naman ang isang tao.
<laughs> forty.
Magkano? forty na naman.
Dali tayo dun ah.
Kaya ni mga bulok.
Sino yung mga bulok?
<laughs>
<laughs>
Steady na yan.
Paano hindi mag-steady? Nakatambunan yung sandok sa kanya. Walang kakuha.
Binilding niya ata sa ano. <laughs> Hmm? Padali.
Hmm, may sariwa. Ay. Di ko na nga, tinaw ko na nga yun, hindi ako masunog eh. Pamatong sa iyo yun eh. Ayaw bigay. Ibigay mo naman. Uy!
Binigay ko na, boss. Di ano pang gusto mo.
Sariwa.
Ano talagang gusto mo mga diamante, no?
Sariwa.
Oh, sinapaw pa sarili.
Hindi, sinama ko na yun.
<laughs>
Maning wala na.
Sinama lang daw.
Sinama lang pala.
Wala na akong, wala na akong, what?
Oh, sapaw kita, Boss D.
Yan, sariwa.
Nuebe. Ah, nagpapa-nuebe si Budang eh.
Wala eh.
Ito pa, Boss D, oh. Sariwa pa rin yan.
Ano ako niya? Eh, kabayo.
Ba, kunin ko na yan.
Hindi yan, kunin mo nga. Wala naman iba niyan.
Baka sabihin niya, nagmamaarte.
Oo.
Sapaw kasi yan eh.
Oh, pabayaan mo na, huwag ka na sasapaw.
Oh, sariwa. Ay, wala na sapaw si Boss D.
Mm-hmm.
Lalarga na to.
Mataas pa. Yun, sariwa.
Hmm? May nuwebe pa.
Siyempre, loko ko eh. <laughs>
Laban. Hindi mo mapipigilan.
Tama Budang. Meter ko.
Paano ko lalaban? Eh, nandito yung katugtong.
Oh, ako na eh.
<laughs>
Nadali ka rin niya, no?
<laughs>
Laban, singko.
Ah, ikaw na kadali, kamo. <laughs>
Singko?
Oo.
<laughs> Parehas. <laughs>
Copy paste. Pabaya dito labas mo.
<laughs>
Yan, oh, parehas, oh.
Kaya,
Laban.
at least ako yung hits.
Oh, dalawang alas.
Sikwenta.
Kwenta. Ibudag, forty.
Kwenta.
thirty lang, dalawa alas ka lang.
Ah, thirty.
Go, Boss D.
<laughs>
V I P yun.
Uy, sinong walang taya dito?
Magkano?
Ay, tumaya ako. Dala ko
Kwenta?
Si Boss D siguro.
nakahits.
Oo. Singkwenta?
Sikwenta. Wala akong taya dun, Boss D.
O, dalawa na ako magtaya niyan. <laughs> Ah, ayaw nga, ayaw nga, ano?
Tapos taya ka pa ng ano, sampu niyan. Yan, trenta.
Hmm.
Mukhang makukuha ni it's, a, it's ni Boss D ngayon ah.
Wala, kayo na lang lagit eh. Parang di ata ninyo ako bibigyan ng itsa. Ah, dali rin si Budang eh. May, may dalawang pamatong yan ah. <laughs>
Oo, baba na lang ako nun. Kaya nga pinaragos ko na eh.
Sakto siya nakakuha eh.
Ba't kasi kinuha mo ka? Ay, dinro mo ka agad. Hindi nakalaban sana ako.
Wala na akong puro.
Walang puro siya.
<laughs> Wala nang puro.
Eh, di, ay, hindi pala siya makakadraw na makakasapaw ako na, Boss D.
Singko na lang.
Oo. Hindi siya makakapit.
Laban na yun. Hindi na mapipigilan yun.
Laban na yun. Yun, sariwa.
Ay, sige nga.
Oh, sariwa.
Wait ha.
Eh.
Kanina it's.
Kay Romy Diaz.
Nuebe.
Hmm?
Uy, lumukso.
Tumukso kay Boss D yan.
Parang kabayo.
Paborito niya yan.
Dapat ito muna yan.
Ah, Boss D, oh.
Hmm, sariwa. Yun, nakuha din sa wakas. Siyete. Kala ko, wala na.
Isa pa.
Wala nang... Ano ba, wala pa nang babahay ah.
Hmm, cinco.
Hmm? Uy, yes!
Sa pa nuwebe. Nuwebe lahat eh. Lahat ng mabababa.
Sabi ko na itatapon niya yung kwatro na yun eh. Nag, nagtiyaw siyang otso eh.
Ah, ang hilig talaga sa diamante.
Hmm, diamante.
Dos na lang.
Banat! Dos na lang. <laughs> Papatakot lang yan.
Kunin mo na.
<laughs> Mag, paanod lang eh, magbibit na naman si Budang kanyan. <laughs> Ay, haba!
Ah, paningit.
Oh, hindi, buo na.
Oo, buo na.
Gusto lang niya isama yung alas. Tapon niyang alas. Ay, naparami.
Ah, talaga naman.
<laughs>
Sige.
Sige.
Ano? Patro.
Dos.
Sa'yo na.
Patay, talo.
Sinama ko na yung alas eh.
Ay, oh.
<laughs> Atras ka?
Wala, eh, tres talaga eh. Mm-mm.
Talo sana ako kung hindi ko sinama yung alas.
Patro.
<laughs> Buti na lang, sinama yung alas.
Tres.
Hindi mo tinapon to.
Wala ka lang joker no, Boss D. Tongits
Wala.
Isa
Oo,
ka na sana.
joker.
oo.
Ay, ito yung hinihiling ko, oh. Tongits sana ako, oh.
Oo, di mo binili, sinabi.
Oo. Isa lang butas, no?
Oo.
Ah, uh, isa joker.
Isang forty-five.
forty-five. Kay Boss D, ilan kasi si Boss D? four?
Quatro.
four.
Dalawang butas lang.
Dalawang butas.
Dalawang butas.
fifty sa'yo.
fifty.
Hmm?
Oh.
Ayan. O, sa inyo yan. Ayaw, al, al lamig niyan eh.
Discounted ka limang piso sa akin, Boss D. Yan! Dali nyo dito!
Hmm.
Cut. Isang balasa lang. Alright.
Di makuha yung hits talaga. Hindi ma-upgrade.
two, three, four, five, six, seven,
Sa'yo mo.
Hugutin ko pa yung agimat ko.
eight, nine, ten, eleven, twelve. Kala ko nga, ano eh, tres na diamond yung hawak ni Duday eh.
Kala ko nga kanina yung sa akin ano eh.
Kung sasapawan niya, tongits na ako eh.
Hmm, diamante.
Pagkatapos ng kain niya.
Alright.
Diamante.
Ako na pala. Sariwa! Ay, ayaw niya talaga ng mga sariwa.
Ang boss D, oh.
Uy, sariwa.
Maselan si Budang. Maselan si Budang.
Sariwa.
<laughs> Tanda ah.
<laughs>
Ayan, nagantihan ka.
Oh. Sariwa!
Alam na, sariwa. Sariwa daw, sariwa din.
Pwede tayo mga <laughs> sariwa.
Kunin mo na, Boss D. Last na lang yan.
Otso.
<laughs>
Ay, sariwa.
Ay!
So. Okay. Tambay. Tunog.
Sariwa!
Sariwa.
<laughs> Ayaw, arte ah.
Oh.
Uy, sariwa. <laughs> Kunin mo yan.
Ang bigayan ah.
Kunin mo na.
Ayaw niyo magbigay ah.
Ayaw mo ha.
Yes!
Bahala ka.
Sariwa! <laughs>
Sa akin yan. Sino yung iterwari?
Ako, <laughs> sariwa. Nandun lahat ng tao sa bunutan.
Ay, nako.
Alam na yung mga baraha niya. Ipit na. Walang mga Nagkaipitan na kayo niyan.
People.
<chuckles>
Buo na! <laughs>
Oo nga, nabuo eh.
Buo na.
Ano ba balasa yan, Pandoy?
Isang balasa lang eh.
Balasang ano lang ah.
Sariwa!
Ay, salamat.
<laughs>
Oh, boss, sa'yo na yan.
Wala na.
Sariwa yan.
Ay, sariwa.
Ah, kay Pandoy yan. Uy!
Babos di. Ay, sapaw.
Sariwa!
Dapat di mo sinapaw para ma-ano na si Pandoy.
Sariwa!
Ayaw, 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 ayaw.
Oo.
Bibigyan ko pa si Budang, no?
Ang bigyan mo.
Kung makakaya mo pambigyan.
Sariwa!
<laughs>
<laughs> Kay Boss D.
Ay!
Ay, wala. Ay, wala naman. Wala sa kanya. Wala na to eh. Ba, last bunot. Wala pa akong bahay.
Ay, ano, damot eh, nag-check ang animal.
Sariwa!
<laughs> Ay, Boss D.
Mali.
Last bu- oh, baka ayaw mong kunin bunot. <laughs>
Mali yung tao ito.
Ay, nabuo.
Ay!
Gusto ko yan. Ocho diamond.
Buo na sana 'no?
<laughs> Ocho diamond.
Sariwa! <laughs>
Sira! <laughs> Nasira!
Ay, nakapagbahay.
Ano yun? Oh, masira.
Mm-mm, ganda ng ano mo.
Sapaw.
Hindi ko na ta na ano, nakuha ni Pandoy.
Tapon. Jess.
Aro?
<laughs> Sariwa!
Sariwa, otso.
Ay, <laughs> nadali pa. Nadali pa.
Trenta trenta lang.
Trenta trenta.
Ano, kung ano, kaya ako panalo.
Oo, na, na ano kasi sa mga ano eh.
Nasira kaka.
Grabe yung bunutan dun.
Yung Diyos ang nawala.
Patapon lahat ng bunot.
Magkano? Sampo? Sampo.
Kunin na lang natin to.
Trenta lang, Boss D.
Kunin natin lang yung eights.
Hmm, sariwa.
<chuckles> Kakasariwan yun.
Shit, singkwenta na.
Hmm?
Hindi. Kakapali na ako. Mainit na ako eh. Yan yung anong nangyari doon sa bunutan na yun po. Walang nag-ipon ng malalaki.
Wala naman akong tao eh. Pag ano ko eh. Pag open ko eh. Ay meron, dalawa. Binigay ko na kay Budang.
Tinapon ko yung nuwebe, nabunot.
Kung kwatro yung nabunot ko, panalo ko. Hindi tres.
May siyete, nabunot ko yung ano.
Tumanda ako sa kwatro eh.
Kaya pala eh. Hmm, sariwa.
Hmm, sariwa daw, Boss D.
Hmm.
Sariwa!
Yun, sariwa. Oh, la.
Sariwa!
<laughs>
Sariwa! <laughs> Sunog. <laughs> Sunog si Budang.
Zero.
Wow. Ay, sakto nakapagbahay. <laughs> Iniwala yung baraha.
Zero.
Ay!
Zero.
Sunog! one zero?
Huwag na, hahaba.
one zero?
One zero. One zero ka dyan.
Ah.
<laughs> Tigal na si Boss D eh.
<laughs> two zero? Uy, ang dami niyang boss D ah.
Sariwa!
Ah, ayaw.
Oh, wala ko pang ano na.
Wag muna.
Shit, nag-down ako eh. <laughs> Natakot eh. Ah, meron pa ko.
<laughs> Ay, sapa. Okay nakita eh.
Uy, nako. Sino?
Sariwa!
Kunin mo na, Budang. Mates mo.
Ang haba.
Kunin mo na. Otso lang yung pan pantapaw ko. <laughs> Ngayon. Down ka na. Ang daming bahay.
Ang daming bahay, hindi niya alam ano.
Di alam kung anong idadawn. Yan, singko lang. Yun.
Ano.
Kabayo. Hmm?
Ayan.
Yun! Oh, Jess.
Ay, sayang.
Wala.
Talagang kinuha talaga.
<laughs>
Kinuha talaga. Pala.
Hmm, naku yung eights.
Kwenta.
singkwenta.
May takaw na. <laughs> Ay, alas pa.
Nakuha.